Ayan guys. Hello everyone. Nasa Puregold ako. Ayan. Bumili ako ng <laughs> saan ba yung binili ko? Bumili ako ng popcorn. Saan ba yung popcorn ko? Ayan, oh. Bumili ako ng popcorn. Okay. Bumili ako ng popcorn. Ayan, nakabili na ako ng popcorn. Kasi naubusan kami ng popcorn. Ayan. Dito ako sa Puregold ngayon. Ayan. Maaga lumabas ang Inday. Inday Garutay. <laughs> Pagalitan tayo ng Inday Garutay. Maagang nakalabas. At yan. Saan ang wallet ko? Baka wala akong wallet. At ayan, kahit wala pang suklay. Kahit wala pang suklay, ang iyong lingkod, ayan, umikot-ikot na dito. Umikot-ikot na sa Puregold. Okay. Sige. Kabila daw ako, sabi ni Miss. Nag-sign si Miss, sabi sa kabilang counter daw ako. Kasi magko-close na ata siya or meron pang ano, meron pang kasunod. Ayan. Ang dami kong basura sa bag. Yun lang naman ang binili ko. So ito, hindi ko na kukunin to. Hindi ko na kukunin yan. Zonrox, Zonrox. Smart. <laughs> Zonrox Smart. At saka Pride. Ayan, popcorn. Popcorn. For today's video is popcorn lang. And water. Miss, pas kanito ako ng ano. Wag mo na yan. Inumin ko na eh.
Quality attention, Monday merchandise.
Thank you. Lagay ko na sa bag ko ha. Baka mapagkamalan, lagay ko sa bag ko. Ayan. Baka habulin ako ni guard. Thank you po.
Sa resibo.
Oo, hindi ka makakalabas pag wala kang resibo.
Basher. Kumain ka na, parang wala ka
<laughs> Ala. Wait lang, kukunin ko lang yung wallet ko. Wait lang, wala pala akong pera sa wallet ko. Bye guys, bye.